Right mga ka-idol, nandito naman ako ngayon sa Zigattu mga ka-idol. Nandito ako sa sapang maliit. Maghanap ako ng susong pilipit. Agurong ang tawag namin mga ka-idol. Maraming ano dito. Okay mga ka-idol, may isang piraso na ako nakuha. Ganito yung itsura ng susong pilipit mga ka-idol. Agurong naman ang tawag namin dito. At ito nga mga ka-idol, may ano, isang pirasong kuhol. O, kukunin ko rin yan mga ka-idol. Pagkain din yan. Ito pa, meron pa. Oo. May kuhol pa mga ka-idol. Bali dalawang piraso na. Meron pa, meron na naman. Oh. Oh. Tatlo, eh, meron dito isang pirasong agurong. Ay, ito oh. Maliit nga lang mga ka-idol, kaya ating bitawan para lumaki pa. Maghanap, kunin. Okay mga ka-idol, meron pa akong nakikitang isang piraso. Nakikita ako ng isang pirasong susong pilipit. Tingnan ko kung may kasama pa siya. Ito, malaki mga ka-idol, mataba-taba. Masarap, masarap ito. Ayan mga ka-idol, oh, may isang pirasong agama aking kukunin. Oh. Ayan. So, asan na yun? Ang bilis tumakbo mga ka-idol. Yun. Ito oh. Ito, kukuha ako ng isang pirasong agama. Tingin pa ako dito mga ka-idol. Nagtatago lang sila sa mga ano eh. Dito oh, sa mga bato. Akin lang iangat itong bato. Tignan nyo. Oh, ayun. Saan na yun? Ang bilis tumakbo. Wala na. Saan ka pumunta? Nawala. Andun pala mga ka-idol oh. Andito, nagtago dito oh. Ang bilis magtago. Oh, ayan mga ka-idol. Dalawang piraso na. Maraming ano dito, maraming agama. Ayun dito, meron na naman siguro dito. Malinis yung ano niya. Ayun, maliit. Pero pwede na. Oh, ayan mga ka-idol oh. Tatlo. Oh, ito mga ka-idol, may isang piraso na naman akong nakuha. Medyo ano kasi mga ka-idol, nagtago yung ano araw, kaya nagtago pa rin sila. Pagka mainit yung araw eh, naglalabasan ng mga ano susong pilipit. Pero pagka malamig, nasa ilalim lang sila mga ka-idol ko.
So heto mga ka-idol, may isang piraso na naman ako nakuhang ano, agatul, agama ang tawag namin dyan mga ka-idol. Dito sila sa bato, ayun oh. Ayun. Meron pang isa oh. Dito sila sa bato nagtatago, ayan oh. Ayan mga ka-idol, aray, nangagat oh. Ito may isang piraso na naman. Yun, dali na naman mga ka-idol. Tatago lang sila sa mga bato-bato oh. Oops, may isang pirasong susong pilipit. Dahan-dahan lang. Ayun, meron na naman mga ka-idol. Ayun oh, malaki oh. Ayun oh. Kunin ko na. Huwag kang tatakbo. Yun, malambot pa siya mga ka-idol. Oh, ito oh. Malambot siya, nagpalit siya ng balat mga ka-idol. Yun, ayun, meron pa doon. Malaki yung isa. Nandito. Dahan-dahan lang mga ka-idol, nandito, nandito siya. Nandito siya ngayon. Nasaan ka na ba? Nagtago siya dito eh. Pumunta, nakita ko eh. Ayun na siya oh. Tanggalin ko ngayon itong isa. Ayun. Okay, nahuli mga ka-idol. Ayan oh. Ito oh. Eh, tumalon pa. Ito oh. Dali ka ngayon, boy. Wala kang kawala. Ayun oh, merong isa. Oh, ayun oh, malaki. Ayun. Uy, huwag ka manipit. Oh, ayan oh, mga ka-idol. <laughs> Ayan na naman. Dito rin. Ayan, may isang piraso na naman oh, pusong pilipit. Namimilipit. Tignan ko rin kung may may ano na naman to, agama. Agama, nasaan ka na? Ayun, wala. Walang agama mga ka-idol. Ayun, meron na namang isang piraso. Charan! Ito, baliktarin ko na naman to. Ayun, meron. Ayun na. Ayun. Umusot na. Ayun oh. Ayan, oh, dali na naman mga ka-idol. Ito. Mm. Ay pa isa. Oh. Ito pa, oh. <laughs> Maraming, maraming agama dito mga ka-idol. Tago lang sila mga ka-idol. Merong isang piraso na naman pumunta sa may paa ko. Okay mga ka-idol, ayan oh. Huwag mo kong ipitin, agama. Titignan ko pa ito kung meron pa mga ka-idol. Ayun, may ano. Meron pa, kaso nga lang maliliit mga ka-idol. Kunin ko lang yung ano, malaki. Ayun. Ayun oh, napakalaki mga ka-idol. Ang laki ng kanyang sipit, ayun oh. Yeah. Huwag kang manipit, huwag kang manipit. Huwag kang manipit.
Huwag kang manipit. Huwag kang manipit. Oh, ayan mga ka-idol. Oh. <laughs> Oh, ang laki. <laughs> Hop, huwag mong abutin yung kamay ko. Oh, agama, agatol mga ka-idol. Ang dami. <laughs> Titingin pa ako dito kung meron. Wala, pero may ano, may isang pirasong suso. Suso naman yun. Ayun mga ka-idol, may isang piraso malaki oh. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Sige, takbo ka na hanggat may matakbuhan ka pa. Ayun, huliin na kita, idol. Okay, ayan na naman mga ka-idol. Agama. Dito rin. Para sa mga batuan mga ka-idol, nagtatago ang mga agama, agatol mga ka-idol. Dito. Di, uungkatin ko yung mga bato na yan mga ka-idol dahil nasa lalim sila ng mga bato. So ayan mga ka-idol, meron na naman isang pirasong susong pilipit. Oh, ito. Mataba-taba ang mga suso dito mga ka-idol. Nagtago. Ayan mga ka-idol, meron na namang ano, susong pilipit at saka isang ano, pirasong agama nandito. Nandito, nagtago sa bato. Aray, aray, aray. Iniipit yung kamay ko mga ka-idol. Ito oh. Agama. Ayan, iniipit mo ng kamay ko. Doon ka na oh. Oh, naiwan na yung ano niya oh. Nakaipit sa kamay ko. <laughs> Ay, matanggal. Ay, matanggal mga ka-idol oh. Talaga iniipit niya oh. Nasugatan na oh. <laughs> Natanggal yung kanyang isang kamay. <laughs> Titignan ko pa kung meron pa dito. Ayun, meron na naman oh. Ayan oh, mga ka-idol oh, nasa bato oh. Bu Ayun, susong pilipit. Agurong, agurong. Ayan, dalawang piraso pala sila mga ka-idol. Ayan oh, malaki itong isa oh. Yan. My favorite. Ito mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Meron na naman dito. Bubungklatin ko na naman tong ano. Ayun oh, may isang pirasong ano, agama. At dalawa, tatlong, apat na piraso na ano pala oh. Suso, ito. Nagtago lang sa bato. Ayun oh. Yan mga ka-idol. Apat na piraso sa isang bato. Nagtago. Ay, meron ditong ano, agama. Itong malaking bato mga ka-idol, aking balabalitarang baka merong na naman laman.
So ayan na nga mga ka-idol, oh, meron no. May tatlong pirasong suso, oh. Isa, dalawa, tatlo mga ka-idol. Nakatatlo na naman ako. Itong isa rin. Baka meron. Yun. Mabigat. Ayun, meron dito mga ka-idol. Sana yun? Nahulog. Naipit. Oh, ito mga ka-idol. Isang piraso. Isang piraso ang laman. Yung isa. Ayun, may agama. Ayun, may agama siya. O, ayun no. <laughs> Nadali mga ka-idol. Takbo pa siya eh. Wala siyang suso pero agama ang laman. Itong isa, mabigat to. Ito naman sa kabila. Ayun no. Wala siyang ano, wala siyang agama pero suso meron mga ka-idol. Yan, dalawang piraso. Ito oh. Suso naman. Ito pa, tignan ko to. Charon! Ayun, walang nagtago. Baka nandito. Baka nandito. Wala rin mga ka-idol. Suso lang ang meron. Mga ka-idol, dalawang pirasong suso ulit. Dalawang pirasong suso. Yan, baliktarin ko lahat yun. Yun, merong isang piraso. Ayun. Ayun oh. Ito. Oh, ayan. <laughs> Agama, agama. Ayun, meron pa mga ka-idol. Ayun pa oh. Ayun, oh, ayan oh. Dalawang piraso. Marami pala sila. Okay, mga ka-idol, ako ay pauwi na. Tapos na ako nanguha ng malutong maulam mga ka-idol. At ito may nakuha akong konti mga ka-idol. Ayan, may nakuha akong crabs na maliliit at saka susong pilipit. Ang tawag naman namin dun sa susong pilipit mga ka-idol ay agurong. Pero yung crabs naman mga ka-idol ay agama naman ang tawag sa amin mga ka-idol. Ganito lang ang buhay mga ka-idol. Sipagtiyaga lang sa paghahanap ng maulam at makain. Buhay probinsya. <laughs> Dito ako kumuha mga ka-idol, dito sa mga bato-bato mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol at God bless sa ating lahat. Thank you, thank you.